Kayo po ba, mga bossing ko, ay laging umaalis ng inyong tahanan? Kayo po ay may trabaho, kayo po ay may negosyo, at kayo po ay laging lumalabas ng inyong bahay. Ngayon po, mga bossing, ang inyo po bang isipan at puso ay naiwan sa bahay, lalo na kung nandun yung mga anak po ninyo? Mga ganun ng mga magulang eh, kahit aalis ka, pero ang isip at puso po ninyo ay naiiwan sa bahay. Naiisip nyo, naku, paano kaya yung ganito? Baka kung ano yung mga negatibo na naiisip, mga bossing. Ako po may tuturo sa inyo na mabisang proteksyon para hindi kayo kakaba-kaba. Proteksyon po ito sa bahay at ganoon din po sa mga naiwan ninyo sa loob ng bahay. Ngayon pa, mga bossing, kung naniniwala ka sa ganito, wala naman po masama. Subukan niyo po ito at simple lang ang aking ituturo. Kailangan lamang po natin, mga bossing ko, ng susi. Yan, susi ng bahay ninyo, susi ng inyong negosyo, ayan, kunin niyo po yan. Ilagay ito sa isang garapon. Pagtapos sa garapon, mga bossing ko, maghulog kayo ng mga dahon ng laurel. Kahit ilan lamang na dahon ng laurel, okay na po yan. Tapos rosemary. Bumili ka sa mga online, marami kang mabibilan na rosemary. Protection po yan eh. Yan, yung dahon ng laurel, rosemary, tapos maglagay ka na or magpatak ka ng kahit konti lang ng mga bossing ko ng oil. Kahit baby oil na konti lang, or kaya po ay langis ng nyog, konti lang, or kahit cooking oil na hindi pa nagagamit, mga bossing. Proven po ito. Pagkatapos, lagyan nyo rin po ito, mga bossing ko, ng petals ng rosas. Mas maganda kulay pula. Pagkatapos, di pinagsama nyo na. O, nailista nyo po ba? Langis, mga bossing, kahit anong klase ng langis. Pagkatapos, mga bossing, pwede rin po ang kahit anong, halimbawa, cooking oil na hindi pa nagagamit, baby oil, or kaya po yung langis ng nyog, konti lang. Tapos, lagyan mo ito ng petals na bulaklak. Kulay pula na rosas ha. Kahit ilan, mga bossing. Pagkatapos, maglagay ka rin ng dahon ng laurel at rosemary. Yan po, mga bossing ko, mag-wish ka na sabihin nyo po, kada ako'y aalis na ng aking tahanan, ang aking mga maiiwan, maging mga anak po ninyo ay maliligtas. At ang aming tahanan ay maliligtas anumang kapahamakan. Ganun po, mga bossing. Or kaya, alam nyo na, yung mga negatibo, yung mga masamang loob, yung, kumbaga, parang magiging ano po, yung parang tagabulag. Alam niyo po ba yon? Yung pong hindi siya mapapansin. Kahit malaking bahay ninyo, hindi siya mapapansin ng mga iba. Parang madededma lang lagi, hindi magkakaroon ng interes, yung mga ganon, mga bossing. Pwede rin ito kasi proteksyon sa mga negatibo, kagaya ng mga halimbawa, ng mga gumagamit ng kaliwa, yung ganon, mga bossing, protection kayo, may protection kayo sa loob ng inyong tahanan. Or kung ano man yung mga trahedya na maaaring darating, may protection ang inyong tahanan, mga bossing. May protection ka basta nasa loob ka ng inyong tahanan. Ngayon pa, mga bossing, pero marami rin tayo mga protection na dalahin nyo kahit saan kayo magtungo, marami din. Ito naman, pang protection sa inyong pong tahanan para hindi ka kakaba-kaba, malayo ka sa mga masamang loob, or kaya po, malayo ka sa mga kung ano may mga negatibo na maaaring maganap kapag wala ka sa loob ng inyong tahanan. Safe yung kung sino may mga nakatira sa loob ng inyong tahanan. Ngayon pa, mga bossing, kung kayo po isa sa mga nagpaplano na gumawa, mas maganda gawin niyo po ito Ng Tuesday or Friday, ng umaga ng alas 7, tapos magwi-wish ka kung anong gusto po ninyong i-wish, tapos ibilad ito sa sinag ng araw. Pagkatapos po niyan mga bossing ko, yung kapag nabilad na hanggang alas 8, kunin nyo yung ating susi. Pero kung syempre, di ba may mga duplicate naman kayo, pwede na wag nyo nang kunin, yung duplicate na lang ang ibabad nyo po doon. Tapos ilagay nyo siya sa may altar po ninyo. Or kaya, pwede rin naman mga bossing ko, kung ayaw nyo ng duplicate, yung inyo pong susi, pag nababad na ng alas 8, linisan nyo lang po yan, tanggalin nyo na yung mga langis-langis. Tapos gamitin nyo na mga bossing ko, dalhin nyo kahit saan kayo magtungo. Kung kayo naniniwala sa mga ganyang mga pamamaraan, isa po ito sa mga sikreto ng pagdating sa usapin ng proteksyon sa inyo pong tahanan. Kaya kung kayo pinaniwala at gagawin niyo po ito, good luck po sa inyo po lahat.